Yo mga kaibigan, ito na naman ako si LYCOPHER De Leon at meron na naman tayong mga iti-testing. Pa-order po natin yan mga kaibigan. Ipapadala po natin yan sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Toyoma Japan pressure washer, ginagamit po syempre pang car wash, pang motor wash, tanggal ng mga lumot sa inyong mga flooring, sa inyong mga pathways, sa mga dingding na malulumot. Napaka-perfect nitong gamitin mga kaibigan. Sa mga merong mga babuyan, merong mga asuhan, napaka-perfect po niya. So ito po, testingin natin mga kaibigan na para hindi tayo makapagpadala ng defective. Ito po ay order ni Arnie Edeher from Zambales. Testingin po natin. Ito turn on ko lang po yan. Tapos pipindutin yung gun. Ayan. So may matulis at malapad na spray. So napaka-perfect niyan mga kaibigan, no? Oh. Lahat yan tinetesting natin para hindi tayo makapagpadala ng defective sa inyo. So ito po, perfect. Dual use nga pala to ha. Pwedeng direkta sa inyong mga gripo or po pwede rin naman ilubog lang sa timba yung inlet hose na kasama po nito. So ganito lang to mga kaibigan. Ilalagay po natin to dito sa likod. Saksak po natin sa 220 volts. Yan, kung naka-turn on na po siya, sumipsip po siya ng tubig ng konti. After makasipsip ng tubig, yan, mamamatay po siya. So naka-turn on na. Kuhanin natin yung gun. Pag pinindot, ayun, mabubuhay siya. May matulis at malapad na spray. Sobrang ganda nitong pang car wash, pang motor wash, panglinis sa mga babuyan, at kung ano-ano pa pong panglilinis. Halimbawa, bumiyahe po kayo, galing kayo sa biyahe, naulanan po yan, nagkaputik. Pagbalik niyo po sa bahay, kung meron kayong pressure washer na ganito, malilinisan niyo po kaagad yung mga sasakyan po ninyo. 3,900 lang, free shipping na cash on delivery kahit saang dako ng Pilipinas. Shout out po kay Joy Lucas from Malolos, Bulacan. Ito po, order po niya to.